na saksi ni Kristo. Gaya ng sinabi sa Gawa chapter 1 verse 8. Tatanggap kayo ng kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko. Kailan at paano ito pinagkakaloob? Karaniwan itong ibinibigay sa mga binyagang Katoliko na nasa tamang gulang na. Karaniwan sa edad na 12 pataas. Ngunit maaari rin ito sa mas batang edad sa ilang mga sitwasyon, lalo sa silangang simbahan. Ang obispo bilang kahalili ng mga apostol ang karaniwang tagapagkumpil. Sa mismong ritual, pinapahiran ng langis ng krisma ang noo ng kumpilando at sinasabi, tanggapin mo ang tatak ng kaloob ng Espiritu Santo. Ang langis na ito ay tanda ng pagiging itinalaga at ipinatatag sa misyon ng Kristiyanong buhay. Okay, after nun, ano ba ang epekto ng kumpil? Una, tinatatakan tayo ng hindi nabuburang tatak ng Espiritu Santo. Isang spiritual seal na tanda ng ating pagiging kay Kristo magpakailanman. Pangalawa, pinatatatag nito ang biyaya ng binyag. Pangatlo, binibigyan tayo ng pitong kaloob ng Espiritu Santo: karunungan, pangunawa, payo, lakas, kaalaman, kabanalan, at pagkatakot sa Diyos. Ano ang ating tungkulin pagkatapos ng kumpil? Tutunganga na lang ba tayo? <laughs> Okay? Bilang mga kumpilando, tinatawagan tayong ipamuhay ang pananampalataya ng may katatagan, lakas ng loob, at kabanalan. Tayo'y tinatawag na maging aktibong miyembro ng simbahan at tagapagtanggol ng pananampalataya. Mga kapatid, ang kumpil ay hindi pagtatapos, kundi simulan ng isang mas malalim na misyon. Huwag tayong matakot maging mga tunay na saksi ni Kristo sa mundo. Tanggapin natin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo at ipahayag natin ang mabuting balita na may tapang at pag-ibig. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-share, i-like at mag-subscribe para sa iba pang mga aral Katoliko. Hanggang sa muli at pagpalain kayo ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.